Arestado ng mga otoridad ang isang lalaking wanted person sa kasong paglabag sa Republic Act ten five nine one sa Barangay Concord, Paranas, Samar. Bandang alas otso trenta ng umaga nang maaresto ang akusado ng mga tauhan ng second Samar Provincial Mobile Force Company kasama ang eight oh second Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion eight at Hinabangan Municipal Police Station sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong R A ten five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act na may inirekomendang piyansa na one hundred twenty thousand pesos para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Dinala ang akusado sa Hinabangan Municipal Police Station para sa kaukulang dokumentasyon at tamang disposisyon. Patuloy ang pambansang pulisya sa pagpapatupad sa kanilang sinumpaang tungkulin upang mapanatili ang ligtas, payapa at maunlad na bagong Pilipinas.
Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Flores, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.